Okay, dito po kami ngayon sa Franco Street, Franco. Ayan, Franco Street. Dito, tabi-tabi lang kainan yan. Kainan dito. Kainan din dyan. Alam nyo dito, kung may pera ka, kain ka na lang ng kain. Hindi ka na magluluto. No? Ganyan dito sa Tondo, maraming pagkain. Ah. Vitamin D, sikat ng araw. Perfect score. Nakawiwi na, nakadumi pa. Ito agad dalawang shih tzu. Hindi po sila pango, yung pango matatapang, nangangagat. Dito po mababait sila, nakalabas ang uso. Laro.
Layas na. Layas. Doon na layo.
Dito kami ngayon, si si Carodel. Ayan po. Ah, kapwa natin ni Stroke. <laughs> Ayan o. Nag-exercise din siya. Si Brother Rodel, taba mo. Taba mo. Ayan. Kapwa stroke din po natin siya. Patuloy sa pinalalakas ng Panginoon Diyos. Amen. <laughs> Okay.
Yan. Ay, alam niyo pag kami alaga kayong aso, <clears throat> yung ganito kakulit. Talagang, di bali, exercise naman sa amin tatlo ito eh. Pati yung mga tuhod ko, na-exercise sila. Kasi, hinahatak nila ako. <laughs> Nakakaingal din sa dito sa dalawa. Barangay. Little Market. Ginagawa na po ngayon eh. Diyan muna sila sa palengke ng Hermosa. Exercise. <laughs> Dali.
Kundi si Marjorie ang matangay. Noon pa man ay subok na sa konseho ang magsusulong sa atin na magandang progreso.
Kampanya, kampanya.
Pangalan Oscar Lina, tunay na may malasakit at kalinga sa pagtulong sa kapwa, siya ay laging nangunguna.
Nasa Herbosa kami, Herbosa Street.
Simpleng tao lang pero subok ang serbisyo. Nag-iisang pangalan, siya si Marjorie Isidro.
Ay, pahinga, pahinga. Magpapalamig kami dito sa Puregold, Herbosa. So, napagod po sila, kaya nagpapalamig muna sila. Kasi po, malamig naman dito kasi bukas ang pintuan. Asan? Ayan, bukas ang pinto, yung kalahati.
Iwanan ko to na, iwanan ko. Mamaya ko lang papakain ko kayo.
Relax sila, relax na relax. <laughs> Dito sa Puregold, Herbosa, Retail Market. Napagod sila, napagod din ako. Eh, nahatak nila ako eh. Ako na ngayon ang hinahatak nila. <laughs> Iba klase po itong may ganun. Pag meron ka palang ganitong aso, ito, routine na natin tuwing umaga. Exercise sila. <laughs> Pagkatapos ng ikot namin, sila ay pareho naging success. Success means nakawiwi, nakadumi na. Then, siyempre na nagmamadali sila. Talagang naging routine na nila ito. Pagkatapos ng ikot-ikot namin sa barangay, dito kami tutuloy para magpalamig. Ayan.
Yan. Ah, papahinga lang sila rito mga thirty minutos. <clears throat> Yon, makakapagpahinga na sila thirty minutes. Then at saka ko na sila iuwi para kumain naman. <laughs> Kasi pag luluto ko na sila ng kanilang pagkain, nandun na, bumili na ako nito, worth two hundred ng atay ng manok, balon-balunan ng manok at saka pitso. Halagang dalawang dahan, yun ay pagkain na nila maghapon. Kung may matira man, para bukas ng umaga. Yan. Kailangan ng mga aso, paalagaan maigi, paliguan sa tanghali. Ito, naliligo sila every tanghali kasi mainit. Yung pagkain nila hindi tira, hindi tira-tira. Bagong luto, worth two hundred. At meron pa silang dog food, Aussie. Bukod yung dog food Aussie nila, yun ay gina, dinadali nila sa gabi. No? Gina, tina, tinitira nila sa gabi. Yan. So hanggang dito na lamang inyong kaibigan kay Jesus. Like and share and share and share. God bless us all.